Hello everyone, uh, tuklasin po natin ang uh, Fort Santiago kung saan uh, ikinulong si uh, Doctor Jose Rizal, ang uh, national hero ng Pilipinas, bago po siya binaril sa Bagumbayan o Luneta. So pasukin po natin. Uh, yun nga lang po, bawal ang video sa loob ng uh, pinagkulungan mismo sa kanya, pero pwede ang picture uh, basta't walang flash na gagamitin. So mga kaibigan, uh, titingnan po natin ang uh, loob ng Fort Santiago. Bisitahin po natin upang ating malaman. Napakaganda po, napakalawak, sariwa ang ha, simoy ng hangin dahil katabi po ito ng uh, Ilog Pasig, mga kaibigan. So ayan po, oh. At medyo magandang panahon, hindi na gaanong mainit dahil medyo pahapon na po. Tahimik po, malamig ang simoy ng hangin at masarap po ang kanyang uh, parke. Bago tayo makarating doon sa bahay na kung saan eh, siya ay ikinulong, mga kaibigan. So ito po, kasama ko po ang anak ko. Mamasyal po kami dito sa loob ng Fort Santiago matapos kami magbayad ng ticket. Almost a hundred per person. Magkano nga ba? O, kalimutan ko itanong sa anak ko. So ayan po mga kaibigan, uh, tutuklasin po natin ang kaloob-looban ng uh, Manila Fort Santiago, na isang uh, lugar na makasaysayan mga kaibigan kasi uh, marami po ang pangyayari dito noong panahon ng uh, mga Espanyol, mga kaibigan, na kung saan ang ating national hero na si Doctor Jose Rizal ay lumaban at naghimagsik sa uh, mga Espanyol noong panahon ng mga Espanyol. So ito po ang kanilang parke mga kaibigan. Medyo yung ibang area ay inaayos, nililinis po. Pero napakaganda po. Sarap mamasyal dito. Kasi marami naman siyang upuan. Kung ikaw ay mapapagod, pwede tayong umupo. At uh, medyo malayo-layo pa po, andun sa banda ron ang kanyang ano, pinagkulungan na bahay. Ayan po yung entrance. Makikita po natin yung entrance ng uh, Fort Santiago House na pinagkulungan kay uh, Doctor Jose Rizal. So napaka makasaysayan po nito mga kaibigan itong uh, lugar na ito. Marami tayong maaalala dito sa mga panahong lumipas.
ng mga nagdaan na mga pangyayari, mga kaibigan. So ito po yung merong mga dungeon kuno ito at uh, meron na pong tubig sa loob. Mga kung saan ikinulong ang karamihan ng ating mga kababayang Pilipino noong panahon ng Hapon, mga kaibigan. So uh, ayan po, pasalamat po tayo at makulimlim ang panahon. So ayan po yung mga dungeon, no, sa ilalim, kaso nagkaroon na po siya ng tubig. Pinasok na po ng tubig. Yung mga dungeon po na yan, dyan pina-, ikinulong yung karamihan ng mga nahuli na mga lumalaban sa mga Espanyol noong panahon ng Hapon, mga kaibigan. So uh, ito po, malapit na po tayo sa entrada ng uh, bahay na pinagkulungan kay Doctor Jose Rizal, mga kaibigan. So tulad nung as what I have said before, uh, no video inside the house, but uh, you are allowed for picture taking without camera, without flash. Kasi as what they have said, para daw ma-preserve ang mga pictures na nandun sa loob ng uh, uh, bahay. So napakatahimik po ng lugar, mga kaibigan. At uh, talagang mafe-feel mo ang uh, mga lumipas na panahon dito, na marami ang nag-suffer natin ng mga kababayang Pilipino, mga kaibigan. So ayan po ang mga ruins ng mga building, mga dingding na lamang po ang ating makikita. Wala na po yung mga bubong dahil nasira na po sa tagal po ng panahon. So ayan po ang makasaysayan lugar ng Fort Santiago, mga kaibigan. Napasok ko na rin po ito noong araw, pero sa paglipas ng maraming panahon, gusto ko pong balikan at makita muli ang kagandahan ng uh, Fort Santiago, mga kaibigan. So, andito na po tayo sa loob, malapit na po sa building ng bahay ni Doctor Jose Rizal. Mm-hmm. Napakaganda po nito, mga kaibigan, kasi makakarating tayo dun sa tabing ilog ng Pasig. Matatanaw po natin ang Pasig River at ang mga building dito sa may bandang uh, Chinatown dito po sa Maynila. So there you are. At ayan po ang sinasabi kong Pasig River. Medyo unti-unti na po nalilinis kasi talagang pinag-iigihan na po nila ngayon ito. Gusto na nila maging malinis, ibalik sa dati. Marami na pong ipinagbabawal. So ayan po yung bahay ni Rizal na kung saan siya ay, uh, tama po ba? Yun ba yun? Ah, hindi, andito po sa kabila, mga kaibigan, yung pinagkulungan kay Doctor Jose Rizal.
So mamaya po papasok tayo. Nga lang bawal ang video, mga picture-picture na lang tayo mga kaibigan. So ayan po mga kaibigan ang makasaysayang Fort Santiago at andito kami, papahinga muna dito sa tabing ilog ng Pasig, dito pa rin po sa loob ng Fort Santiago. So fifty pesos po ang entrance ng bawat isa dito sa Fort Santiago kung ikaw ay papasok. Okay, bye-bye everyone. Thank you for watching. Hanggang sa susunod, tuklasin pa rin po natin ang magandang Pilipinas. God bless po.